Please, Sam.
I can't believe it. Finally, identified na yung killer ni Basil. Matatahimik na po sa wakas ang kaluluwa ng asawa ko. He can finally rest in peace.
And you can finally landi in peace.
Ay naman.
Nay, di ba sabi ko na huwag mo akong tawaging nanay? Mama! Mama! Nakakahiya sa Silver Horse, oh!
Okay, fine. Mama na kung mama. Mama.
You will be fine.
Naku, ha? Napansin ko yung tinginan niyo ni attorney.
Ano naman po masama kung maging close po kami ni Inigo? Lalaki po siya, abogado. Kaya niya po akong protektahan. Nay, kanino pa't po tayo aasa na puprotekta sa atin? Kay Papa? Busy po siya sa kakahanap kay Jericho. Wala na po tayong kakampi sa bahay na to. Natupad na po yung pangarap nating tumira sa maganda at malaking bahay. Pero anong klase naman po yung may pumapatay? Tapos hindi pa po nahahanap. Bawat kilos mo, hindi mo po alam kung safe ka o ikaw ang isusunod.
Ano ba yan? Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Masyado ka nega.
Nagsasabi lang po ako ng totoo, Nay. Ma, totoo po yung kasabihan na be careful what you wish for. Dahil hindi niyo po alam kung anong kakabit ng wish ninyo.
Sige na. Sige na, natatakot na ako. Huwag ka mag-alala, hindi na ako kukontra sa pagkerengkeng mo dyan kay attorney. Pero, mag-iingat ka naman, anak. Hindi mo pa siya lubusang nakikilala.
Ma'am, sir, bawal nga pong lumabas. May killer. Kung gusto niyo po, magpaalam po kayo kay Sir Galvan.
Wala namang paki sa akin si Daddy. All he cares about is Kuya Basil and finding Kuya Jericho. So please let us out.
Sofia, bumalik na lang kaya tayo.
Tawagan niyo si Mommy. For sure, papayagan ako niyong lumabas. Go ahead!
Sige po, ma'am.
Killer pala ah.
Hello?
Let's go.
Hoy! Bumalik kayo rito! Ma'am Sofia! Ma'am Sofia!